Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayong araw, isang araw sa buwan ng Ramadan, paalis na kami sa aming hotel dito sa Makkah dahil kami ay tutulak papuntang Madinah at aming pupuntahan ang Masjid An-Nabawi sa Madinah, inshallah. Sa bawat araw ng buwan ng Ramadan, makikita ninyo ang mga tindahan ng pagkain ay nakasara. So i-expect mo wala kang mapagbilhan ng pagkain sa buwan ng Ramadan. Ayan ang aming bus na sasakyan at makikita nyo may mga taong nagbebenta ng Zamzam water dito. At sa mga oras na to, nakaakyat na kami sa Haramain train station at kami ay papunta na sa Madinah. Sobrang ganda ng tanawin ang makikita mo pag by the window ang upuan mo sa Haramain train station. Isang magandang bagay tungkol sa Haramain train station ay mapapadali na ang travel from Makkah papuntang Madinah and vice versa. Naalala ko nung unang nakapunta ako sa Makkah papuntang Madinah gamit ang sasakyan, inabot kami ng 6 na oras na travel papuntang Madinah. Ngunit pag Haramain train station ang gagamitin mo, abutin lang kayo ng 15 minutes at ikaw ay nasa Madinah na galing Makkah. Masya Allah, amazing, di ba? Naalala ko tuloy ang mga kwento ng aming mga lolo at lola nung kapanahunan nila pag nag-Hajj o nag-uumra sila papuntang Makkah, Saudi Arabia, inaabot sila ng ilang araw bago makapunta ng Madinah from Makkah dahil minsan sinasakyan nila to gamit ang kabayo, gamit ang kamelyo, hanggang sa nagkaroon ng development, naging sasakyan, naging bus ang transportation papunta dito at sa panahon natin ngayon, meron na tayong bullet train na ang tawag ay Haramain Train Station. Napakagaling, di ba? At ayan, alhamdulillah, nandito na tayo sa Madinah. Kaunti na lang at bababa na tayo sa Haramain Train Station. At ayun na nga, inabot lamang tayo ng 15 minutes na travel from Makkah papuntang Madinah. At nakababa na po kami. Ngayon ay nasa train station na kami, palabas ng station at aming hahanapin na ang aming driver na magsusundo sa amin, maghahatid papuntang Masjid nabawi sa Madinah. Inshallah.
Napaka-busy ng train station na to at napakaraming tao ang makikita dito, iba't ibang klase ng tao, at walang tigil ang serbisyo ng train station na to dahil mayat maya may mga taong papuntang Makkah at mga taong papuntang Madinah ang sasakay sa train na to. At dito nga may nakita pa kaming mga importanteng tao na ini-interview ng Saudi media. Nakakatuwang tignan. At hindi naman kaming pinagbawalan na kumuha ng video sa kanila. Bagkus maraming tao ang kumukuha ng video sa kanila at kanilang ikinatuwa ito. So paalala lang sa mga OFW or kung sino man gusto pumuntang ng Saudi Arabia, always make sure na okay kumuha ng video dahil may mga instances at situation na bawal kumuha ng video. So basically, maging mapanuri tayo kung ano ang mga kinukuha nating video dito sa Saudi Arabia. At ayan na nga, matapos maghintay sa aming Uber driver, nakita na namin ang aming driver at papunta na kami sa Masjid an-Nabawi sa Madinah. Napakalinis at napakaganda ng Madinah, napakatahimik at napakaaliwalas ng lugar. Makikita nyo sa background, ito ay napapaligiran ng napakaraming bundok. Katunayan nga niyan, habang kami ay on the way papuntang Masjid an-Nabawi, kami ay kinukwentuhan ng aming driver tungkol sa significance or importansya ng mangilang-ilang lugar dito sa Madinah. Kami ay kanyang binigyan ng history tungkol sa mga lugar na ito. Ano ba ang significance ng lugar na to sa Islam at ano ang mga nangyari sa lugar na to noong kapanahunan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ayan na po, binabagtas na lang ng aming driver ang daan papunta ng Masjid an-Nabawi. Kami ay nakabook sa isang hotel na nakaharap lamang sa Masjid an-Nabawi. Basically, lalabas ka lang sa exit ng hotel at makikita mo na ang Masjid an-Nabawi. Mura lang actually ang aming booking sa hotel na to at kami ay nakasave ng malaking pera.
Paglabas mo
At hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod na vlog naman po, mas salamat.
Nice.